Di ba, malaki kasalanan ng patay tao? So, halimbawa na yung isang tao na papatay na isang bata, mas malaki kasalanan. Okay. Nang nakita ko sa Quiapo, sa may simbahan ng Katoliko, nakita ko yan, yan ang hindi gusto ko, masama masyado. Kita ko doon sa Quiapo Church, gamot para sa laglag. Sabi ko, "Ano yan? Bakit ganun?" Eh, mag-check ko na anong sabihin ng gamot para sa laglag, yung mabenta nila ng gamot para sa... Sabi ko, "Bakit? Ano yung laglag?" Na, kita ko sa internet, ano ibig sabihin ng laglag? Papatayin ng bata. Abortion. Saan ba yung benta? Saan benta? Sa labas ng simbahan ng Katoliko. Sabi ko, "Bakit ganun na nasabi ng Diyos, bawal papatay ng tao? At sa labas ng simbahan ng Katoliko, benta ng gamot para sa laglag. Bakit payag ng pare? Baka siguro may commission siya. Kung benta mo ito, commission sa pare. Bakit payag siya? Sa labas ng Catholic Church, nakita ko sa mata ko na dumaan ako doon, marami na matindahan yung benta ng mga herbal, bulaklak, tapos may mga herbal-herbal. Tapos sulat na lahat doon. Gamot para sa laglag, gamot para sa laglag. Subhanallah. Masama. Ako dumaan lang doon, kita ko doon na gamot para sa laglag. Bakit si pare hindi makita? Kita yun. Kung patay ka na isang matanda, malaking kasalanan. Kung patay ka na isang bata, mas malaking kasalanan, di ba? Mas malaki. Dahil yung bata, walang kasalanan, bakit papatay niya? At anong nangyari? Ikaw, mapipili ka ng gamot para sa laglag. Papatayin mo yung anak mo. Tapos tapon mo sa kahit saan. Ngayon, saan ka papunta? Sa church, simbahan. Saan ka papunta? Pare, pare, kasalanan ako. Bigyan na lang pera, pare. Double commission. Di ba? Sabi ni pare, "Okay na, patawad na." Bakit si pare na patawad, na patayin mo anak mo? Bakit siya patawad? Dapat yung anak mo patawad sa'yo, di ba? Bakit meron siya na karapatan na siya yung patawad sa'yo? Hindi tama, mali. Bakit si pare na magpatawad sa'yo? Tapos kuha siya ng pera dun sa confession. Hindi tama. Bawal yung papatay ng anak ninyo. Hindi pwede na isang magulang na papatay ng anak nila. Tapos bibili yung gamot para sa papatay na anak nila dun sa sambahan ng Katoliko. I'm a foreigner, but I can see something wrong. Dapat ako sabihin sa inyo na mag-voice tayo, magsalita tayo kayo na bawal ito, bakit benta ng gamot para sa papatay ng bata dun sa labas ng Catholic Church? Masama, malaking kasalanan.